Anthony Edwards binanatan si LeBron, gusto daw i-posterize sa laban, at Lakers may bagong starting five na gagamitin. Pero bago yan, mag-uumpisa na nga sa linggo ang isa sa mga pinakahinihintay na matchup sa Nba playoffs, ang banggaan ng Los Angeles Lakers kontra sa Minnesota Timberwolves. Isa itong seryeng puno ng tensyon at excitement, lalo na't parehong may bitbit na lakas ang dalawang koponan. Ayon kay JJ Redick, kahit hindi pa nagsisimula ang serye, inamin na niya agad na hindi magiging madali ang laban kontra sa Timberwolves. Naniniwala siya na ang Minnesota ay isa sa top 10 teams ngayong season, hindi lang sa opensa, kundi lalo na sa depensa. Kaya naman, hindi dapat maliitin ang kakayahan ng Timberwolves sa seryeng ito. Malakas ang frontcourt ng Minnesota dahil sa presensya ng dalawang dominanteng sentro, lalo na si Rudy Gobert na isang three-time NBA All-Star at 2024 Defensive Player of the Year. Sa ngayon, si Jaxson Hayes ang pangunahing sentro ng Lakers, ngunit bilang isang traditional center, marami pa siyang kailangang patunayan, lalo na kung haharapin niya ang frontcourt ng Minnesota. Bukod sa malakas na frontcourt, meron din silang batang superstar na si Anthony Edwards na maagang bumanat agad sa paparating na serye. Sa regular season, tabla ang naging record nila laban sa Lakers, dalawang panalo at dalawang talo. Ngunit ayon kay Edwards, iba na raw ang Wolves sa playoffs. Mas handa na raw sila ngayon at isa sa mga personal niyang layunin ay ang talunin si LeBron James sa one-on-one at maposterize niya nga ito. Ngunit aminado rin siya na hindi ito madaling gawin, lalo na't palaging may double defense ang Lakers sa kanya. Dagdag pa niya, kung one-on-one lang daw sana sila ni LeBron ay mas magiging masaya ang matchup. Sa kabilang banda, umaasa ang Lakers sa kanilang mga power forward at wingman na may matitinding defensive skills. Ito ang isa sa mga posibleng sandata nila upang pahirapan ang mga guard ng Timberwolves. Bukod pa rito, meron din silang bagong asset na si Luka Doncic. Siya ay may karanasan laban sa Minnesota noong nakaraang season kung saan nilampaso nila ang Timberwolves sa Western Conference Finals sa score na 4-1. Si Luka ay nag-average noon ng 32.4 points, 9.6 rebounds, 8.2 assists at 2.2 steals at dito rin niya nakuha ang kanyang MVP title. Sa kabuuan, ang magiging serye ng Lakers at Timberwolves ay isang tunay na salpukan ng lakas, talino at puso. May kanya-kanyang sandata ang dalawang koponan, ang Lakers na may karanasan at superstar presence at ang Minnesota na may solido naman na depensa. Samantala, ngayong araw na nga ang itinakdang deadline para sa mga NBA teams na kasali sa playoffs upang papirmahin ang kanilang mga two-way players na nais nilang isama sa kanilang playoff roster. Isa ito sa mga pinakaimportanteng araw lalo na para sa mga koponang naghahanap pa ng dagdag na puwersa bago magsimula ang matinding bakbakan sa postseason. Para sa Los Angeles Lakers, may dalawa silang two-way players na pinagpipilian, sina Trey Jemison at Christian Koloko. Ayon sa mga ulat, malaki ang posibilidad na ma-waive si Alex Len upang magbigay daan sa isa sa dalawang nabanggit. Ngunit kung pagbabasehan ang performance at pangangailangan ng team, si Trey Jemison ang inaasahang makakakuha ng spot. Bagamat undersized sa kanyang posisyon bilang big man, si Jemison ay kilala sa kanyang matinding hustle plays at enerhiyang dala tuwing nasa court. Malaking tulong ito para sa Lakers lalo na sa mga crucial moments ng laro kung saan kailangan nila ng spark mula sa bench. Samantala, inilabas na rin ng Lakers ang kanilang final playoff roster. Kabilang dito sina LeBron James, Austin Reaves, Luka Doncic, Rui Hachimura, Jaxson Hayes, Dorian Smith, Jared Vanderbilt, Gabe Vincent, Dalton Knecht, Shake Milton, Markieff Morris, Maxi Kleber, Bronny James, Jordan Goodwin at syempre si Trey Jemison. Sigurado din na magagamit si Maxi Kleber kung makakabalik na ito sa round 1 ng playoffs at posibleng gamitin ang Twin Tower rotation nina Kleber at Jaxson Hayes. Ito na ang koponang magdadala ng pag-asa sa Lakers fans sa darating na playoffs.